Hindi mo, Ate Karen.
Welcome to Hamilton University.
Ito naman si ano, ay seryoso si C R Walang leeg to.
Once everyone settled down, we'll start the orientation.
Karen?
Okay, students, please fill in now the vacancy.
Tatay.
And for those who want to pursue the hotel and restaurant management course, we'll begin the orientation shortly. Okay, students, for those who are standing, please settle down.
Jay, Mariano, kamag-anak mo ba to?
Bakit ganun? Parang pamilyar siya. Parang nakita ko na siya. Di ko lang maalala kung saan.
I repeat, for those students who are still standing, please settle down immediately.
Cause we can go to a party tonight.
Oh, for real?
Dude, I got three numbers.
Yo!
Okay, hold up. Listen.
Siya yung lalaki sa picture sa may bulletin board.
Wait, how about me?
Hey, okay, we can split.
Come on.
Jasfher.
Don't leaving me out.
Jasfher Mariano. Tang ina.
I got all, all the girls out here.
Yo, they're texting.
right.
Then Cafeteria.
Tonight?
I know you.
Tonight?
Cafeteria. Boys, let's go.
Sure ka?
Ingat, pre.
Muna kayo?
Yeah.
Whatever Rory wants.
Yes, gotta go take care of some business.
Ingat, ingat.
Let's go.
See you guys later, see you guys later.
Come on. Please.
Whoa, whoa, whoa. What's wrong? What's wrong?
Pa papa, papa ko yata.
Kilala mo yun?
Papa ko yata yun.
You want us to come closer and check? Tara na, tara na. Let's go closer.
Pa? Papa?
Jay.
K- Kilala niyo po ako?
Oo naman. Jay. Ang tagal kong hinintay itong panahon na to. Pwede ba kita yakapin? Jay. Love you, anak.
Ikaw mo mukha si J J.
Aris!
Umalis ka na.
Aris.
Umalis ka na nga! Di ba nakipag-deal ka na kay Kuya Angelo na hindi ka na makipagkita kay J J? O ano to? Gusto mo bang tumawag pa ako ng polis? Ha?
Deal.
Papa, sandali!
J J, dito ka lang.
Bitawan mo ako, Aries! Pa! Pa! Papa! Sandali lang! Aris, bitawan mo ako!
J J, tama na, J J.
Aries.
Aris, sandali lang!
Aries, you're hurting her. Aries, let her go.
Papa!
Dito ka lang.
Papa! Papa!
J J, dito ka lang.
Papa! Papa!
Jay.
Papa!
Aries!
Jay, okay ka lang, Jay.
Jay.
Jay. Jay.
Ano yung deal, kuya? Alam mo ba?
Alam mo, tama ba ako? Kaya ba ayaw mo ako papuntahin doon? Kaya pala wala kang dahilan, basta ayaw mo lang. Ang lakas pa naman ng konsensya ko kasi sinuway kita, tapos ganito pala!
Jay, that's not the point here.
Wala akong pakialam sa point mo!
Kung paliwanag ko hinihingi mo, wala kang mapapala sa akin.
Pero karapatan ko malaman yon! Tatay ko yon! Buong buhay ko, hinahanap ko siya! Gusto-gusto ko na siya makita! Bakit niya ba kinagkakait sa akin yon?
I'm not the one who will explain this to you. Dadating si Tita Jenna dito bukas. Sa kanya mo na itanong yan.
Huwag mo siya papuntahin dito! Ayoko siya makita!
Jay, nanay mo pa rin siya.
Ayoko nga siya makita!
Ma'am? Ma'am? Nasaan po kaya si Mister Jasper Mariano? Dumaan po kasi kami sa room niya, wala na siya eh.
Nakaalis na siya kanina pa.
Baka po pwede makahingi ng contact number niya o kaya ng address.
Pasensya na pero hindi kami nagbibigay ng personal information ng mga board members namin.
Look, miss. We really don't have time. We need to speak to him now.
A- anak niya po ako. Anak niya po ako. E- ito nga po, oh. Ako po yan. Ito po siya. Ako po si Jasper Jean Mariano. Baka pwede niyo po sabihin sa akin kasi kapamilya naman po ako.
Like I said, he already left and I think it is now his boarding time. Nakasakay na siya ng eroplano. I'm so sorry but I have to go. Excuse me.
Eroplano?
Too late.
Peter.
Earlier, nung sinabi kong paalis na siya, I didn't mean uuwi lang siya. I got the news that he was leaving for good.
Baka pwede pa natin puntahan. Puntahan natin siya sa airport. Baka maabutan pa natin siya. Hindi mo ba talaga alam kung saan siya pupunta? Anong terminal kaya?
I'm sorry, Jay. Sana pala binilisan ko. Baka naabutan pa natin siya. It's okay. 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 I'm sorry.
Uy, sino siya? Ang lakas ng dating.